Ayan, mag-a-update lang ako ng sa guppies ko kasi nung nakaraan bumili ako ng 6 na guppies kasi medyo naboboringan na ako sa kanila, so dinagdagan ko sila.
Ayan. I-post ko na lang yung picture kasi hindi ko masyadong makita pag ganyan siya. Simple lang yung design niya. And gusto kong bumili ng cushion just to put it there.
Kaso parang after 2 days, nagkaroon ng parang may puti-puti yung katawan nung dalawa.
There you go! Ang dami actually pwedeng ilagay dito sa area na to kasi ang laki talaga ng entryway namin eh.
Ayun, namatay sila, hindi sila nag-survive. Ang ganda pa man din ng kulay nun.
Well, ako nalalakihan ako. Kaya lang, ayoko ng table kasi hindi siya magiging functional because our shoes are just there.
Tapos ngayon, yung filter, pinalitan ko siya. Eh, feeling ko naman, yung filter, hindi talaga siya nakakalinis kasi medyo malabo-labo yung tubig niya.
We have a whole shoe cabinet there and this is where we can sit and put our shoes on. Plano ko sana maglagay pa ng isa pang plant dyan kasi may ganyan na maliit eh.
Tapos may nakikitaan pa akong isa, parang medyo namumuti na naman yung tiyan niya. Sana mag-survive siya.
So, mas maikli siya, parang tabi silang dalawa.
Pinapalitan ko yung tubig niya parang 25% per kada araw.
I'm not sure if the painting will work here. We'll see.
Siguro mga isang linggo gaganunin ko para malinisan yung tubig niya.
So, are you ready for dinner now or not yet? It's too early. 5:20.
So, yun lang.
Okay.
I-update ko kayo sa susunod.
Binili ko to sa Coles kanina.
Tignan natin kung makasurvive silang lahat.
Kakarating lang ni Van, guys. Actually, kanina-kanina pa siya. Nandun siya sa labas. May tawag siya. Kanina mga, as in, mga siguro mga